Kanina, nagsagawa ang Israeli Defense Forces ng isang estratehikong airstrike sa eastern Lebanon, isang lugar na kilala bilang isa sa mga pangunahing lungga ng maraming Hezbollah. Ang pag-atake na ito ay bahagi ng isang mas malawak na kampanyang militar ni Netanyahu upang putulin ang pagkakakonekta ng mga grupong ito sa Iran. Ang mga airstrike ay sumunod sa isang serye ng tumitinding mga komprontasyon kahapon sa pagitan ng mga militanteng grupo na tumatakbo sa maraming bayan ng Lebanon. Na ang mga pambobomba na ito ay nailalarawan sa pamamagitan ng mataas na bilang ng mga taong nasawi at malawak na pagkawasak ng syudad. Binigyang katwiran ng militar ng Israel ang mga airstrike na ito sa pamamagitan ng mga pag-aangkin na pinuntirya nila ang infrastruktura ng Hezbollah, kabilang na ang mga lugar ng paggawaan ng mga armas at mga command center ng grupo. Ang katwiran na ito ay naayon sa kahapon nitong operasyon kung saan hinangad ng Israel na pahinain ang mga kakayahan ng militar ng Hezbollah sa gitna ng patuloy na mga tensyon sa hilagang hangganan nito. Gayunpaman, dahil sa pagtatago ng maraming mga militante sa likod ng mga sibilyang kabahayan, ang lokal na mga opisyal at residente ay nagulat ng malawak na pinsala sa mga estrukturang sibilyan, kabilang na ang maraming mga tahanan at mga gusali ng komunidad na pinasabog ng I D F dahil sa anino ng Hezbollah sa mga lugar na ito. Ang mga airstrike ay nagpalala din sa isang kakilakilabot na makataong krisis sa Lebanon, na libu-libong tao na ang lumikas dahil sa pagkawasak ng maraming mga kabahayan na ang pag-access sa mga pangunahing serbisyo tulad ng pangangalaga sa kalusugan at tirahan ay lubhang na kompromiso. Na ang Lebanese Red Cross at iba pang mga humanitarian na organisasyon ay nahihirapang magbigay ng sapat na suporta dahil sa patuloy na karahasan at logistical na mga hamon dahil sa patuloy na pagsalungat ng Hezbollah sa Israel. Ang lugar naman na ito sa Beirut, Lebanon ay hindi nakaligtas sa kamay ng Israeli Air Force dahil sa mga nakuhang intel ng militar na ang mga katabing gusali ng isang universidad ay ginawa ng lungga ng Hezbollah na dito nila nilalagay ang kanilang mga armas upang gamitin sa pagpapaulan ng maraming mga bomba sa Israel.
Ang mga pag-atake na ito ay nagresulta sa pagkasawi ng tatlong matataas na commander ng Hezbollah na minarkahan ang isang katalinuhang diskarte ng Israel sa pagpilay ng I D F sa mga walang kwentang terorista. Ang insidenteng ito ay naganap sa gitna ng isang backdrop ng matinding operasyong militar ng Israel na nagtatarget sa mga posisyon ng Hezbollah sa buong Lebanon na hindi hihinto ang Israeli Defense Forces sa paggawa ng mga pambobomba upang gawing uling ang mga tauhan ni Sheikh Naim Qassem sa gitna ng tunggalian. Na ang isang pagkakamali ng Hamas sa paggalaw sa mga mamamayan ni Netanyahu noong nakaraang taon ay umabot na ngayon sa isang delikadong sitwasyon ng Lebanon dahil sa mga kaliwat kanan na mga pambobomba ng Israel sa kaalyado ng Hamas na Hezbollah. Na ang mas naaapektuhan sa mga pangyayari na ito ay ang maraming inosenteng sibilyan dahil sa inumpisahan ng Hamas ang digmaan. Pinaigting din ng Israeli Defense Forces ang paglusob ng ground unit nito sa lugar ng Tebnin, isang bayan sa Lebanon na kilala rin sa presensya ng Hezbollah, na ang bayan na ito ay umabot sa isang matinding komprontasyon ng magkabilang panig. Isinasaad ng mga ulat na ang militar ng Israel ay matagumpay na pinulbos ang apat na mga militanteng grupo na patuloy na nakipagbakbakan sa militar ni Netanyahu at pagkadamay sa mga sibilyang naroon sa mga pangyayaring ito. Sa nakalipas na twenty-four oras, mas pinatindi pa ng mga puwersang Israeli ang kampanyang militar nito sa maraming bayan at lungsod ng Lebanon na nagbigay ng matinding inis sa pamunuan ng Hezbollah. Dahil ang mga aksyong militar ni Netanyahu sa Lebanon ay nagdulot na ng malaking pinsala at pagkalugi sa militar ni Qassem, na ang pagkakaroon ng malaking kaswalty sa hanay nito at hindi organisado sa militar ay isang senyales ng paghina. Sa kabilang anggulo, ang mga nakakagulat na detalye ay lumitaw tungkol sa isang plano ng Iran na birahin si President-elect Donald Trump sa loob lamang ng pitong araw. Ang paghahayag na ito ay dumating bilang bahagi ng isang mas malawak na kaso na kinasasangkutan ng mga operatiba ng Iran at ang kanilang mga diumano'y pagtatangka na i-target ang presidente at ang mga high-profile na numero sa lupain ng U S. Ayon sa Korte Suprema ng Estados Unidos, na may isang Iranian operative na nagngangalang Farhad Shakeri ang inatasan ng Islamic Revolutionary Guard Corps ng Iran na bumuo ng isang plano upang subaybayan at sa huli ay itumba si Donald Trump. Dahil binigyan umano ng opisyal ng I R G C si Shakeri ng mahigpit na pitong araw na deadline para bumalangkas ng plano na ipinapahiwatig ang pagkaapurahan ng operasyong ito.
Ayon sa mga ulat na si Shakeri ay isang Afghan national na pinaniniwalaang naninirahan sa Iran, ay nagpaalam umano sa mga investigador ng F B I sa panahon ng mga boluntaryong panayam sa telepono na siya ay inutusan noong unang bahagi pa ng Oktubre nitong nakaraang buwan na tutukan si Trump. Binigyang diin ng opisyal ng I R G C na kung hindi maisakatuparan ang plano sa loob ng ibinigay na takdang panahon, ipagpapaliban nila ang operasyon hanggang matapos ang halalan sa pagkapangulo ng U S sa pag-aakalang matatalo si Trump. Ang pagtatangka na ito na burahin sa mundo ang presidente ng Estados Unidos ay hindi isang nakahiwalay na insidente, ngunit bahagi ito ng isang mas malawak na pattern sa mga pagsisikap ng Iran na puntiryahin ang mga opisyal at ang mga matataas na tao sa Washington. Ang balak laban kay Trump ay pinaniniwalaang paghihiganti para sa drone strike ng U S na tumudas kay I R G C General Qasem Soleimani sa Baghdad noong Enero dalawang libo dalawampu. Ang timing ng paghahayag na ito pagkatapos ng pagkapanalo ni Trump sa halalan ay nagdaragdag ng isang layer ng pagiging komplikado sa isang tense na geopolitical na sitwasyon. Bilang tugon sa nakababahala na mga plano na ito ng Iran, isinasaalang-alang ng gobyerno ng U S ang isang hanay ng mga agresibong aksyon laban sa Iran, na ang hinirang na Pangulong Trump na nakatakdang manungkulan sa Enero sa susunod na taon ay iniulat na nagpaplanong ibalik at paigtingin ang kampanyang maximum pressure na diskarte na naglalarawan sa kanyang unang termino sa panunungkulan na ikinagalit ng lubos ng Supreme Leader ng Iran dahil sa mga parusa ni Trump sa kanila. Habang ang pang-ekonomiyang pressure ay inaasahang magiging pangunahing pokus ni Trump, may mga indikasyon na ang mga opsyong militar ay maaari ding isaalang-alang. Si Mick Mulroy, na isang nangungunang opisyal ng Pentagon para sa gitnang silangan sa unang termino ni Trump, ay nagmumungkahi na si Trump ay maaaring kumuha ng isang mas hawkish na paninindigan patungo sa Iran, lalo na sa liwanag ng pinakabagong plano ni Khamenei para sa pagbira nito sa kanya. Ang militar ng U S ay iniulat na inutusan na i-update ang mga contingency plan nito para sa mga potensyal na pambobomba laban sa iba pang mga pasilidad ng nuklear ng Iran at mga asset ng militar. Maaaring kabilang sa mga planong ito ang pag-target sa cyber at mga lihim na operasyon na naglalayong guluhin ang programang nuclear ng Iran at pababain ang mga kakayahan nitong militar. Ang mga plano ng Iran tungkol sa pagpapatumba nito kay Trump ay isang maling hakbang sa kanilang gobyerno dahil siguradong tutugon ng malakas ang Estados Unidos dito na maglalagay lamang sa Iran sa matinding pagkawasak. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat.